Ang isang may malaking impluwensya sa takbo ng buhay ng isang tao ay ang kanyang mga desisyon. Kayang-kayang baguhin ng isang maling desisyon ang magandang takbo ng buhay. Ang isang major decision din ay maaaring magtama sa magulong buhay. Ang mahalaga ay ating maunawaan kung paanong gumawa ng tamang desisyon. Kung ang desisyon ay humuhubog ng buhay, ang magandang tanong ay ito, ano naman ang humuhubog sa ating mga desisyon? Diyan papasok ang ating mga assumptions. Ito yung mga pinaniniwalaan natin bilang katotohanan. Halimbawa na dito ang paniniwala sa swerte at malas. Alam mo ba na napakaraming paniniwala ang ugnay sa swerte at malas? Napakarami din ginagawa ng tao para umiwas sa malas at para daw swertehin. Malaki din ang ginagastos para malaman kung ano ang swerte at ano ang malas. Dagdag pa dyan ang mga gamit na pampaswerte daw. At yung iba, pangtaboy naman ng malas. Kontrolado ng mga paniniwalang ito ang pagkilos ng tao. Lalong-lalo na yung gustong manipulahin ang mga bagay-bagay para makamtan ang mga nais nilang maabot sa buhay. Ang masaklap, ang mga assumptions na ito ay naipapasa sa susunod na henerasyon na lalaki sa pag-iisip na ito ang tama. Minsan di na nag-iisip. Hindi na kine-question, gaya na lang ng gaya at pasa na lang ng pasa sa susunod na henerasyon. Mahalagang unawain ang mga humuhubog sa ating mga desisyon sa pamamagitan ng pagtitiyak kung ano nga ba ang pinagbabasihan ng ating desisyon. Merong Diyos na nagmamahal sa atin at nagbigay ng kanyang salita bilang gabay para sa atin. Ang sabi nga ng Bible, ang salita niyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Sa magulong mundo na punong-puno ng maraming mga boses na humahatak sa atin sa iba't ibang direksyon, mahalaga ang malinaw na gabay. Mahalaga ang siguradong gabay. Hindi mo kailangang manghula sa desisyon o kaya naman ay bumase lamang sa limitadong karunungan at kaalaman. Samantalang nariyan naman ang salita ng Diyos. Siya ang may akda ng buhay at ang bukod tanging makapagbibigay ng tamang direksyon sa buhay. Yayaman ka ba sa pera pag sumunod ka sa Diyos? Pwede naman, kung yan ang kalooban niya. Pero ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa mga bagay na pansamantala, kundi sa mga bagay na tunay na makabuluhan. Kaya bago ka mag-assume na tama ang basihan ng desisyon mo, konsiderahin mo muna ang sinabi ng salita ng Diyos sa Biblia. Sa Diyos, walang bakasakali. Sa Diyos, walang panghihinayangan. Magtiwala ka at sumunod at, siyempre, asa ka pa ha?